Magbabalik na ang mga nakamaskarang magpapalock sa inyo sa mga bahay nyo. Tungkol ito sa isang couple na si Ryan and Maya na magbabakasyon sa isang bahay sa gitna ng gubat para sa anniversary nila. Bakit kasi sa gitna ng gubat nagbabakasyon eh? Sobrang liblib ng lugar na to kaya naman sobrang tahimik, kaya dito sila magugulat nang biglaang may kumatok. Yung kumatok na to ay naghahanap ng isang taong hindi naman nila kilala, kaya sa pag-alis nito, ang akala nilang mapayapang gabi na ay hindi pa pala. Sa mga susunod na oras, biglaang may aatake sa kanilang mga taong nakamaskara na gugustuhin silang bawian ng buhay. Kaya naman dito nila kakailanganin ng lahat ng tapang at lakas sa katawan nila para makapagtago at makatakas bago sila tuluyang mahuli. Title ng movie, The Strangers Chapter one. Relationship goals to eh. Maghanap kayo ng isang taong may same hobbies as you. <laughs> Doon sa may trailer, ang naaalala ko doon sa may movie is yung Wrong Turn one and syempre yung No Vacancy na nakakatakot din. Ang nakakatakot pa dito para sa akin, yung mga moments na nasa loob na pala ng bahay yung mga masasamang tao, tapos katabi na lang pala nila tapos hindi pa nila alam. Yun yung creepy dito eh, na meron na palang tao doon sa likod or gilid mo lang tapos hindi mo alam. May pag nagsasabon ka ng mukha mo tapos binibilisan mo kasi ang dilim baka mamaya may lumusob sa'yo. <laughs> Itong movie pala na to ay origins ng original The Strangers noong two thousand eight, pero ang pinagtataka ko dito, kung origins to, bakit suot na nila yung maskara na suot nila from the other two films kung origin to, di ba? Kumbaga dapat wala pa silang mask nito kasi nga dito pa sila magsisimula, di ba? From the trailer naman, mukhang okay naman pero may mga ilang red flags lang ako. Na medyo na-awkward na lang ako doon sa mga actors na pinili nila dito na hindi lang sila mukhang natural and realistic. Baga in some way, parang mararamdaman mong mga artista lang talaga sila. <laughs> Like doon sa may part one, mukha talaga silang typical na couple, especially yung acting nila na ayun yung mas nagpapaganda doon eh, yung pagiging realistic ng movie. Siyempre, mas nakakatakot kasi mas maiisip mo na oo nga, totoong nangyayari ito sa mga tao or nangyari na to sa iba't ibang tao sa buong mundo. Pangalawa, na parang halos kaparehas lang to ng plot from the part one na isang couple na nasa bahay tapos inatake sila ng The Strangers tapos tinali sa dulo. Kumbaga kung ganun lang din yung nangyari dito, din napanood ko na rin pala to na parang niremake lang nila yung part one. Pangatlo, and personally, I think hindi na need ng origin stories ng The Strangers kasi ayun nga yung mas nakakatakot sa kanila eh, na hindi mo alam kung saan sila nanggaling and yun yung mas nakakatakot doon. Kaya natawa din ako dito na makita yung mga Mormon boys doon sa may part one. <laughs> Sana dito mag-ala ninja sila tapos hampasin nila ng mga libro yung mga The Strangers tapos iligtas nila sila. <laughs> Pero ayun, regardless ng red flags ko from the trailer, panonoodin ko pa rin naman to. First one is goated, the second one is okay. So let's see here kung ano yung mangyayari. So ayun, abangan natin ang The Strangers Chapter one on May seventeenth, two thousand twenty-four.